Hi guys! For today's video guys, magbuhat ta og pawod. Kabo ng pawod guys. Pawod ang tawag sa mo ani na ginano sa ni pabuli. Dagko ba na siya nga ano? Dagko nga kahoy no? Pero kaning ginagamit namo guys is dahon sa laya nga dahon sa lubi. Nga ani guys, among ginagamit. Tapos dati ang among ginagamit guys is kanang buli. Buli dapat. So wala man tay nakitang buli karon guys. Amot unsa ning gikuha sa akong mother. Kay mao ni among gigamit. So pwede man siya kaya tibay-tibay man pud ni. May plano man among mama guys na magpa, magpaayos sa iyahang kulungan sa baboy. So may mga talent naman mi guys nga kabalo mi magbuhat og pang-atop kanang pawod. So kami na lang magpawod. Kay murag na-miss pud namo ni nga trabaho guys ba. Sa una nga bata pa mi mao jud niya nagabuhi sa mua. Dili gid nato pwede kaulaw ato ang mga ano guys no, kanang mga bagay ba, mga trabaho nga nagabuhi sa ato ang uh, limpyo. So mao ni siya ang nagpakaon sa mua, nagabuhi sa mua sa una. Among mga ginadeliveran sa una guys kay mga kukulamber. Kanang naay nagapakyaw sa mua diri nga kanang mga tawag ani, mga poultry, pigiri. Sa una mga bata pa mi. So mao ni nagabuhi sa mua guys. Sa walo mi kabuok mag-igsuon, among mama lang nagabuhi sa mua, so mao gyud ni amo ang source of income sa una hantod high school. So mao ni nagpa ang dahilan naka-eskwela pud mig high school. So among gamit guys kay dapat gani kawayan unta to niya kay wala pa man nakabuhat og tusok. So kanina lang sa pwede man siya. Gwapo pud ni siya himo pang atop sa mga ano guys, kanang mga nagapayag-payag para kung gusto ninyo nga lamig inyong mga tambayanan, di ba, mga waiting shed. So mao ni siya. Waiting shed, waiting shade, charot. Okay. <laughs> O A. So pwede na ni siya. So mao ni siya ang finished product guys. So ipakita na ko karon, i-flex na ko ning finished product namo. Sa una guys, tag twin ah uh, bata pa ko guys kay fifty cents lang ang isa isa ka ani. So naa siya sa mga seven ka dangkal, seven ka dangkal ang katason, fifty pesos, ah, fifty centavos. Bata pa mi sa una. Hantod sa pinakalas siguro murag high school ko ni ano na siya og uno singkwenta, murag isa, uh, one peso and fifty centavos ang isa. So nagtaas-taas siya, nagtaas-taas pud ang value. Pero karon murag bihira na lang guys ang nagabuhat og pawod. Pero ako prefer pud nako pag naay mga payag-payag, the best pud ning pawod guys iatop kay lamig. Ing ani atong gamit karon guys. Pero usually sa una guys, kung bata pa mi among ginabuhat is kawayan. Magbuhat mi og kawayan nga tusok, back to back, and then butangan namo siya og butas sa gitna. Tapos ang gamit namo dati guys is lubis ay buli. So wala man tay buli karon guys, so kanina lang mag-alternative ta. Pang Girl Scout ba. So ingana lang na siya guys.
The best kay ni siya himuog atop pod guys, labi nag naamoy mga payag diha, ayaw mo kaulaw kontak, ay joke lang. <laughs> Ayaw kaulaw kontak. Pero the best gini siya guys, ipang-atop sa mga payag. Kung gusto ninyo inyong mga payag kay lamig. Di ba? Magbuhat man mig payag-payag sa amo ang baboy. Mao niya siya among iatop. Basta may talent lang guys, no. Iana dito. Okay. Front tapos ako alam.
Basta na mag-order dag pawo ding na.
Guys, basta magbuhat mo, magbuhat mo mga payag-payag dra guys. Willing ko diri mag Antay
Bantay bitaw basi karang naay mo order bitaw anag sa kalibo bitaw. <laughs> Ibili ninyo ha.
Asa sila mahuwa? Siyempre tag singko naman ang isa.
Naingon lagi sila da. Ingon sila daghan kay ni sigaga og kanang mga diskarte sa kinabuhi oy.
Di ba tayo no? Tag singko naman isa ka pawod.
Matay makaingon guro Joseph guro gap kadlawon pa lang guro ugma lang manguha na kog lukay. <laughs>
Na may tricycle na karon, di na siya maglisod gogong. <laughs> Og loklo.
Unya wa na may lubi kayo karon gong.
Ginoon pod.
Kay gipangtumba.
Saglan ta mo aglubi. <laughs>
Taw no, wala na kay lokay no.
Sunod bitaw sa unang kamuno.
<laughs> Daniel Rizzo bitaw.
Kasi kay mata na ho.
Wa sa ko ato kay mag-ano ko ba mag-istorya ko.
Wala ya kahubog.
<laughs> Asa tong kutsilyo ni Mamang? Ate nakabuhat ako isa ka buhok. Dili bitaw.
Aro, ingkita.
Di na mabalik ga, di na mabalik mo ga.
Ingkita ba, ingkita.
Kutsilyo, dili. <laughs> Dali aba to kayo. Kabuok guys, so mao na to nabuhat. Di ba six, uh, one hundred daw ni kabuok among buhaton guys, pangatop sa kulungan sa baboy.
Ginawa na.
one hundred pieces ang buhaton. So mao lang to guys. Thank you for watching. Bye-bye.